Sa isang baryong nilamon niyang kahirapan, isinilang ang isang pangarap. Hindi marangya, isang simpleng pagnanais lamang na maiangat ang pamilya mula sa gutom at pawis. Ito ang simula ng kwento ni Daniel Santiago. Galing sa mahirap na pamilya sa probinsya, lumuwas sa lungsod, dala ang pangarap. Walang koneksyon, walang yaman, tanging sipag at tiyaga ang puhunan. Matatag, mapagpakumbaba, madaling makaramdam ng bigat ng kabiguan pero hindi sumusuko. May malasakit sa pamilya at komunidad.
Daniel, anak, wala tayong kinita ngayon. Pero tandaan mo, ang luta, ang dangal, yan ang kayamanan natin.
Daniel, huwag kang mawala ng pag-asa. Ang pawis mo, balang araw, may kapalit yan.
Inay, Itay, hindi ko kayo bibiguin. Aalis ako rito. Maghahanap ako ng paraan.
Bitbit lamang ang maliit na bag at pangarap, lumuwas si Daniel sa lungsod. Isang bagong mundo ng pangako at panganib ang naghihintay.
Daniel, ngayon ka na ba talaga aalis? Lungsod yan, pare, hindi basta-basta.
Wala nang atrasan, Mon. Kung dito ako mananatili, walang mangyayari. Doon, baka may pag-asa.
Oh, pasok na! Wala nang oras para sa iyakan.
Ang sungit naman ng konduktor.
Sa gitna ng makukutitap na ilaw at ingay ng lungsod, sinalubong si Daniel hindi ng pangarap, kundi ng mapait na katotohanan.
Hoy, bilisan mo riyan. Akala mo ba pinapasahod kita para magpahinga?
Pasensya na po, sir. Bago lang ako. Naghahanap lang ng tiyempo.
Walang tiyempo-tiyempo. Dito, kung sino ang mahina, siyang unang natatanggal.
Sa gitna ng pawis at pang-aabuso, nakatagpo si Daniel ng isang kakampi. Isang kaibigan na magpapatunay na sa hirap, may kasamang tatawa at tatayo.
Pare, para tayong mga kalabaw dito. Pero tandaan mo, kahit kalabaw, nakakapagpahinga rin.
Basta't magkasama tayo, Mon. Hindi tayo basta-basta matitinag.
Pare, pangako, anumang mangyari, magkasama tayo sa laban.
Ngunit hindi madali ang daan. Sa unang buwan pa lamang, bumagsak si Daniel. Pinilit ng katawan, ngunit tinalo ng pagod, gutom at pangungutya.
Ikaw na naman, Santiago. Lagi kang mabagal. Lumayas ka na riyan bago pa ako magalit ng tuluyan.
Sir, bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon. Wala ka ng silbi. Maraming naghihintay diyan na mas mabilis at mas mura kaysa sa'yo. Inay, Itay, Ang hirap pala. Pero hindi ako susuko. Hindi ako uuwi na talunan.
Sa kabila ng kabiguan, isang pinto ang bumukas. Sa lansangan ng lungsod, natagpuan ni Daniel ang maliit na liwanag na magdadala sa kanya sa bagong pagkakataon.
Mukhang pagod ka, kuya. Kumain ka muna. Libre na to.
Salamat, miss. Hindi ko alam kung paano ko mababayaran.
Hindi lahat ng kabutihan kailangang bayaran. Minsan, sapat na na hindi ka susuko.
Sa tulong ng kabutihan ng iba, muling bumangon si Daniel. Sa maliit na trabaho, natutunan niyang ang pawis ay puhunan at ang bawat araw ay hakbang papalapit sa pangarap.
Hoy, Santiago, bago ka rito ha. Pero kung kayang magbanat ng buto, may lugar ka sa grupo. Opo, sir. Gagawin kong lahat. Hindi ako atras.
Aba, dito na tayo pare. Tayo na ang team.
Sa bawat pagsubok, may gantimpala. At sa gitna ng pawis at pagod, unti-unting umusbong ang damdamin. Hindi lamang para sa buhay, kundi para sa pag-ibig.
Hindi ko akalaing ganito kahirap ang dinaanan mo.
Basta't makita kong nakangiti ang mga magulang ko, sapat na. Pero minsan iniisip ko, kaya ko ba talaga?
Kaya mo. At kung bibigyan mo ng pagkakataon, hindi ka nag-iisa.
Ngunit kung may liwanag, may anino. Ang unang hamon ni Daniel ay dumating mula sa mga taong hindi kayang makita ang kanyang pagbangon.
Hoy, Santiago, akala mo kung sino ka. Baguhan ka lang, pero nakukuha mo agad ang pabor ng foreman.
Wala akong inaagawan. Pare-pareho tayo nagtatrabaho dito.
Wala kang lugar dito.
Tama na. Kung may problema ka, huwag kay Daniel idaan.
Ang unang laban ay hindi natapos sa suntukan, kundi sa paninindigan. At sa araw na iyon, ipinakita ni Daniel na ang kanyang lakas ay hindi lamang sa katawan, kundi sa puso.
Santiago, pwede kitang tanggalin. Pero nakita ko ang ginawa mo. Hindi ka umatras kahit inaapi. Sir, wala akong intensyong mang-abala. Gusto ko lang gawin ng tama. Minsan, sapat na yon para manatili ka.
Pare, hindi ka lang malakas, matigas din ang ulo mo.
Kung hindi ako tatayo, sino pa?
Habang nagsisimula si Daniel na makatagpo ng direksyon, isang anino ang unti-unting lumalapit. Isang pangalan na nangingibabaw sa lungsod.
Don Alfredo Vergara.
Ayusin niyo ang lahat ng kontrata. Hindi pwedeng may baguhang manggagawa na sumisira sa ritmo ng negosyo ko. Pero Don Fredo, maliit lang na tao si Santiago. Walang maliit na tao kapag nagsimula ng guluhin ang plano ko.
Unang hagupit ng kapangyarihan, isang bitag na dinisenyo upang sirain si Daniel bago pa siya tuluyang makabangon.
Hoy, Daniel, iniwan mo raw bukas ang tool storage. Nawala ang gamit.
Ano? Hindi totoo yan.
Santiago, ikaw ang may hawak ng susi. Kung nawala yan, pananagutan mo. Sandali, sir. Hindi gagawin ni Daniel yan. May ibang may sala.
Sa gitna ng akusasyon, nagsimulang mabasag ang tiwala. Ang mga kasama, nagduda. Ang pangarap ni Daniel, muling nayanig.
Huwag na tayong umasang mapagkakatiwalaan ng Santiago na yan. Oo nga, baguhan pa lang, problema na dala.
Kung hindi ko mapapatunayan, mawawala lahat.
Daniel, hindi ka nag-iisa. Maniwala ka. Hindi lahat ay tatalikod.
Ngunit mula sa bawat pagdududa, may panibagong lakas. Sa tulong ng iilan, muling tumayo si Daniel upang ipaglaban ang pangalan at dangal.
Pare, hindi ako aalis sa tabi mo. Hahanapin natin kung sino ang may sala.
Hindi ako papayag na apihin tayo ng ganito. Hindi lang ito laban ko. Laban natin ito.
Kung gagawin mo ito, Daniel, dapat handa ka sa lahat ng kapalit.
Handa ako. Dahil kung hindi ako lalaban, wala na tayong bukas.
Sa wakas, lumitaw ang katotohanan. Napatunayan ang kanyang pangalan. Ngunit sa parehong araw, opisyal na ring nakilala ni Daniel ang kanyang pinakamalaking kaaway.
Santiago, napatunayan na hindi ikaw may sala. Maaari kang manatili.
Hindi nga pala siya, pero matindi ang tapang niya.
Don Fredo, hindi gumana ang plano. Lumabas na inosente si Santiago.
Kung ganon, simula na ng laro. Hindi niya alam kung anong apoy ang pinasok niya.
Ang araw na iniiwasan ni Daniel ay dumating. Hindi na chismis o pangalan lamang ang kalaban. Sa unang pagkakataon, hinarap niya mismo si Don Alfredo Vergara.
Ikaw ba si Santiago, ang baguhang manggagawa na napakabilis sumikat?
Oo, ako si Daniel. Wala akong ibang hangarin kundi magtrabaho ng marangal.
<laughs> <laughs> Marangal? Sa mundong ito, ang marangal ang unang nasasagasaan. Tandaan mo yan.
Hindi nagtagal, dumating ang unang dagok. Ang kapangyarihan ni Don Fredo, ginamit laban sa kanya at sa kanyang mga kasama.
Daniel, wala akong magagawa. Pinatigil ang proyekto. Wala nang trabaho rito.
Ano? Paano na tayo? Paano na mga pamilya natin?
Ito ang babala ni Vergara. Pero hindi tayo titigil.
Sa harap ng gutom at kawalan, isang tanong ang lumitaw. Hanggang saan ang kaya nilang tiisin alang-alang sa paninindigan?
Daniel, baka tama na. Hindi natin kaya si Don Fredo.
Kung ngayon tayo susuko, kailan pa tayo lalaban? Kung ngayon tayo yuyuko, habang buhay na tayong alipin.
Daniel, baka tama na. Hindi natin kaya si Don Fredo.
Upang patunayan ang kanyang kakayahan, sinubukan si Daniel. Isang trabaho ang inalok, mapanganib, halos imposibleng tapusin.
Santiago, kaya mo ba talaga? O baka hanggang salita ka lang?
Kung ito ang kailangan para ipakita ang totoo, gagawin ko. Pare, baka patibong yan. Kung hindi ko susubukan, hindi natin malalaman.
Sa gitna ng pagsubok, ipinakita ni Daniel na ang tunay na lakas ay hindi sa bisig, kundi sa paninindigan. Sa unang pagkakataon, nabuo ang kanyang pangalan.
Imposible, natapos mo.
Imposible lamang sa mga hindi naniniwala.
Pare, ginawa mo!
Daniel, pero hanggang kailan mo kayang tiisin ito?
Hanggang makita kong wala ng aping kagaya natin.
Sa bawat hakbang ni Daniel, mas lalong umiinit ang galit ni Don Fredo. Hindi na sapat ang maliliit na bitag. Oras na para tupukin ang bagong umuusbong na pangalan.
Kung ayaw niyang yumuko, dudurugin ko siya sa harap ng mga tao niya.
Don, mag-ingat tayo. Baka lumakas ang simpatya sa kanya.
Lakas? Simpatya? Sa mundong ito, pera lang ang may kapangyarihan.
Ngunit sa kabila ng banta, si Daniel ay hindi umatras. Sa unang pagkakataon, tinipon niya ang kanyang mga kasama. Isang panawagan para sa pagkakaisa.
Oo, sama-sama tayo.
Kung ito ang landas na pinili mo, hindi kita iiwan.
Hindi na ito tungkol sa akin. Lahat tayo ang nilalapastangan. Kung hindi tayo babangon ngayon, kailan pa?
Kasama ka namin, Daniel!
Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalubong ang dalawang puwersa, si Daniel at ang mga kasama laban sa tauhan ni Don Fredo, isang sagupaan na magtatakda ng direksyon ng kanilang kapalaran.
Umuwi na kayo! Wala kayong laban dito! Hindi na kami uurong.
Kung talagang makapangyarihan kayo, bakit kayo natatakot sa tinig ng manggagawa? Hustisya! Hustisya! Hustisya!
Sa unang sagupaan, walang malinaw na panalo. Ngunit ang pangalan ni Daniel Santiago tuluyan nang umalingawngaw. Sa bawat pawis, sa bawat luha, isang bagong alamat ang isinilang.
Daniel, hindi tayo natalo. Nakita nila ang tapang natin.
Pero nagsisimula pa lang ito. Handa ka ba talaga?
Kung ang kapalit ng bukas ay pawis at luha ngayon, tatanggapin ko. Dahil hindi na ito laban ko lang, laban natin ito.